What's up? What's up, mga katae? O, di ba, ha? Ha? O ngayon, ha? At eto na nga ang system, mga ATCHENG, ha? Eto na nga ang system, ha? Ha? Meron lang ako itatakil. Huy, iba naman tong ating issue natin ngayon, ha? Iba naman to, ha? Ha? Tungkol ito sa mga ano, sa mga basta kayo na lang ang mag-ano, ha? Alam nyo naman na matabil ang bunganga ko para akong si Pichi, ha? Di ba, ha? Pag-usapan natin, ito na naman ang kwentong may kwenta, ha? Hoy, kwento ito na may kwenta, ha, mga ano, mga ATCHENG, ha? Nung isa kasing isang araw, pag-usapan natin yung mga nagbo-boosting, yung mga i-chismis natin yung mga bruha na yan, ha. Ha? I-chismis natin yung mga ano, basta yung mga budol, ha? Basta, ha? Ha? Alam nyo ba, ha? Uy, Beshi, ikaw ang chichismis ko ngayon, ha? Si Beshi po, si Dana Montalvo ang ichichismis ko ngayon, ha? Alam nyo ba ang chismis? Alam nyo ba ang chismis, ha, mga ATCHENG? Eto na nga ang kwento na walang na may wenta pala, ha? Nung isang araw, alam nyo ba? Naka-BG lang ako dun sa live ni Dana Montalvo. Naka-BG lang ako kasi ang nandoon is yung mga TTJ, ha? Pero ba't ko ba nabanggit, ha? Ay, hindi ko na nga ulit babanggitin. <laughs> Ang nandun si MK, ha? Paano nag ano lang siya, nagparamdam, ha? Ang tao niya, imagine nyo, ha? Ha? Uy, Beshi, ha? Ha? Huwag kang magagalit, ha? Ito, kwentong totoo naman to, ha? Para lang mamulat ang mga piket. <laughs> Ay, nako. Diyos ko. Ang tao niya sa kanyang live, ha? Wala akong live noon, ha? Nung panahon na yun, wala akong live. May sakit ang anak ko. Kaya lang hindi ako pumasok kasi nga liligo na ako. Eh, galing kami ng check-up. Eh, ngayon, nakita ko, sabi ko, puntahan ko nga si Beshi. Eh, tamang-tama naman na oras niya, oras ng premiere niya. Eh, naka-live din pala ang bruha ng mga ahit. O, di ba? Ngayon, ang tao niya is 33. Nagti 34, nagti 35. Wow, daming tao. Ha, Beshi, ha? Ngayon, may nakaakyat sa kanya. Ha, may nakaakyat dun sa kanya, nagsisikantahan ang mga ano, ang mga Diyos ko, mga Regine. Ha, Regine, woohoo! Ha? <laughs> Tapos, ha, ang nakaakyat basta pag hindi lima, anim ang nakaakyat. Ngayon, ang bruhang Beshi nagbaba ng link ng kanyang premiere kasi mag-ano na noon, 5, tawag dito, 4, 4, 4:45. Ha? Ha? Ano nga akong oras ko? 4:55 ako. 4:45 ang beshi ko. Ha? Ngayon, binaba niya ang link niya. Binaba niya ang link niya. Pagbaba ng link niya, di syempre, expected pupunta sa premiere niya yung lima o yung anim. Ha? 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 Ngayon, ang dami ng tao, eh, 33. Ngayon, sabihin mo na na ano yun. Sabihin mo na na yun ay Ang legit lang na nandun ay 10. 10 na lang. Wag na lang 10, 5 na lang. 5. <laughs> O, yan na lang ha, 5 ha. Ha? The rest is puro ninja. <laughs> Ay, ay, ay. O kaya naman boosting. Pwede rin naman boosting yon. Ha? Ngayon di, eto na. Ha? Nagbaba ng ano, ng premiere ang bruha. Siyempre, nagpunta rin ako dun sa kanya. BG-BG ako. Ang nandun lang sa kanyang premiere ay si Mami Luz, si MK, si Gwendy. Meron pang isang kapaps, nakalimutan ko lang kung sino. Ha? Meron pang isa. Hala, sila lang ang nandun. At siyempre, pati ako, naka-BG ako. Ay di ngayon ang ginawa ko, siyempre hindi nga ako magpapakita. No ha? At dahil nga ako'y meron akong tinitingnan. Aba, tinitingnan ko kung may pupunta dun sa anim na tawag dito, na nandun sa live niya, nakaakyat sa live niya. Hala, wala! Walang pumunta! Ngayon siguro mga 1 minute o mga less than 2 minutes na patapos na siya. Pumunta yung kanilang pinuno. Pumunta, na gano'n doon, nagpaulan doon ng ano, anong tawag doon, yung maraming maraming bandera, nagbando ng kung ano-ano mga, na walang ano, walang tulugan, walang ano, walang video, walang ano, aangat ka, magiging <laughs> basta, yung ganon, ha? So ganon lang, nagpaulan lang ng ganon, ha? Walang walang hi-hi, etc. Basta ganon, ha? Tapos, wala na, yun lang. Sabi ko, teka lang, ilan lang ang tao kay Dana Montalvo? 5! Nung una, 4 lang. 4 lang, pang-apat pa ako naka-BG. Ha? Eh di, ang tao lang doon, ibig sabihin, si Mami Luz, si Gwendy, tapos si Mother Kicker, sa pagkatapos si Beshi, 3, pang-apat ako. Hala! Sabi ko na, ang hinahanap ko, <coughs> aray ko! Ang hinahanap ko, yung nakasingkaw. Yung nando doon sa live niya na 6 o 5. Ni isa man lang walang pumunta, hoy! Anong klase? Anong klase yan, Beshi? Beshi, nako! Diyos ko! Ang kapaps pag minsan ganyan din, pero never. Never naman. Ang kapaps, sabi nga ni Pichi, ha? Kapag ka walang ano, kapag ka <laughs> walang ano, kukonti rin ang pumupunta. Pero, wag ka, may pumupunta rin naman kahit isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. May anim na lamok na nagtago sa dilim. O, di ba? Meron at meron pupunta. Pero sige, given na na wala akong live. Ha? Walang babaan, walang pumunta. Okay, kunwari lang ganon. Eh, ito ibang klase. Ibang klase, bakit? Kasi naka-live ang host. Nagbaba ang host ang sarili niyang premiere sa sarili niyang live. At ang system, mga ATCHENG, meron siyang 6 na kumakanta sa taas. Ang masama, walang pumunta doon sa mismong kumakanta. Hello! Nanggigigil talaga ako. Gusto kong sabunutan ng kanilang mga birdie. Diyos ko, Lord.
Basta, di ba? So pare ko, sabi ko parang may mali, hindi lang mali. May sablay, hindi lang sablay, basta may wrong. <laughs> Di ba? Ha, sabi ko, nako, kaya kayo ha, ay salamat po sa Team Kapaps kahit papaano itong Team Kapaps, alam natin ha na yung totoong ugali, kung may masama ang ugali, masama ang ugali. Kung may bakla, bakla. Kung merong chismosa, chismosa. Ha? Kung basta, ha, at least naman, ha, hindi ano, alam na this. Oh, bye-bye. Bessie ha. Yun lang ang aking ano, yun lang ang aking chismis ngayon ha. Marites ko talaga yun ha. Dahil yun talaga, alam nyo, parang ano nga ako eh, parang nasasaktan ako. Kasi sabi ko, ala, sobra naman ang ginagawa nila ang ganito. Kahit pa paano naman, hindi naman kami ganon. Kung ganon man kami, siguro 30% lang. Sila, hindi eh. 1,000%. Ha? Biruin mo yun? Ah, ang kapal. Naku, basta. Ewan ko, basta. Yun lang ang chika ko. Ha? Bye everyone! Bye mga kachismosa! <laughs> Bye! <laughs> Ay, plastic ang tawa.